Kapag may nag-approach sa inyo at kapag tinanong kayo nila na bakit kayo nagdarasal ng rosary, wala namang nakalagay sa Bible na magdasal kayo nun. At oh, sige, kapag tinanong kayo ng ganon, sagutin niyo sila ng ganito. Kung wala sa Bible na magdasal ng rosary, may nakalagay ba na bawal magdasal ng rosary? Ganon. At saka, wala namang masama na magdasal ng rosary. Actually, kapag nagdarasal tayo ng rosary, nag-a-utter tayo ng mga words from the Bible. Ibig sabihin lang, ang rosary ay biblical. Di ba? At saka, kapag nagro-rosary tayo, nagdarasal tayo. It is one way of communicating with God. Humihingi tayo ng prayer petition. Ganun. It is our, kapag meron tayong devotion sa rosary, ibig sabihin, mas lalo tayong lumalapit ang loob natin sa Panginoon. O, di ba? Kaya, ganun lang.